Guys, gala muna tayo dito sa Amadeo Cavite, sa Balite Falls. Ayan. At maglalakad tayo dito. Hanap tayo ng trike. Pwede naman daw lakarin eh. Ayan. Kasi malapit lang yung falls. So pwede siyang lakarin. Kala ko malayo. Mag-abang sana kami ng tricycle eh. Buti lang nagtanong ako dun sa magandang tindera. Pwedeng lakarin, mga 3 minutes lang. Ayan, Bananay Cockpit Arena. Kaya pala maraming tao ngayon. May sabong, Sabado. Sa amin sa probinsya, Linggo. Ang tawag sa mga ganitong di pa ano yan, derby. Parang derby. 3 minutes lang papunta ng falls. Kami lang dalawang maliligo. Ayan. Kaya, ayan. Ito, medyo malapit na yata kami. Meron din ditong farm. Bart's Farms Resort Events. Ayan. Ayan siya. Ayan. Meron pang secret farm din ng Amadeo. Meron secret farm. Balite this way. Balite hideout. Diretso lang. So, ayan. Dami namang daan. So, baka doon pa kami sa baba. Mga bulaklak. Ayan, mukhang pababa pa kami. Buti lang hindi masyado mainit. Kasi merong puno, ayan o. Mapuno kaya pwede kang maglakad. Daming kakao, ayan o. May hinog na. Ayan o. Yan ang kakao, hinog na matamis yan. Dami nilang tanim. Sa probinsya namin, meron din kaming ganyan, marami. Malalaki. Malalaki yung bunga. Ayan o, hinog na yan o. Ayan, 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 hinog na yan. Kahit maliit. Meron din ditong mga sagingan, ayan o. Ang daming saging. Gusto ko ng mga ganitong lugar, malamig lang. Tahimik ng paligid, tapos ganyan yung bahay mo, ayan o. Wala kang kapitbahay, walang mga marites. Solo lang, walang sakit. Walang sakit sa ulo. Ayan. Papasok na kami dun.
Yung farm doon. Ayan o. Ayan.
Ayan po.
Ayan o, maraming taniman doon. Ayan, daming kakao. Dito pala magaling kakao. Pag uwi ko ng probinsya, tatanim din ako ganyang kakao. Marami. Ayan, ang mga sitaw yan eh. Kaso konti lang.
Malapit naman pala eh.
Malapit lang, pwede lang pala lakarin eh. Akala pakahirap puntahan. Dati kasi, akala ko ang hirap-hirap puntahan dito. Ayan, may bahay. Sarap lang dito, no? Ang lamig. Oh, meron silang pineapple tree. <laughs> Pine tree. Ayan. <laughs> Ay, pineapple tree. Meron silang kakao. Ay, santol pala yan. Puno ng kaimito. Ang daming puno ng kaimito. Walang bunga. Ay, mangga pala yan. Ayan. Tapos may marami silang gumamela. Ayan o. Mukhang malapit na kami. Malayo pa. <laughs> Mukhang sa kaduluduluhan pa. Ito, ayan o. Ayan. Ganda ng bahay nila. Tapos punong-puno sila ng halamanan. Ayan o. Ganda ng ano nila, pwesto. Swerte ng mga may lupa dito. Lawak, tapos simple lang. Tahimik, ayan. Tapos punong-puno ng farm. Ayan yung Circuit Farm. Secret Farm, ayan. Amadeo this way. Nabudol tayo ng babaeng yun. 3 minutes ako nakalakad, eh 10 minutes na tayo naglalakad. Ang galing-galing talaga ng napagtanungan ko eh. Ito may trike. O ito may trike, nagsiswimming sila. Diba, nag-trike din tayo. Ayan, nag-trike. Di tabi may sasakyan. Ayan, magsiswimming din sila. Dapat nagta-trike din kami. Eh kaso mukhang bihira yung trike dito. Ayan. Meron din silang mga pinya pero wala pang mga bunga. Ayan o. Ay, meron pala mga maliliit pa. Ito mamaya oh. Isang buwan na lang mahinog na yun. Oh, may tindahan. Oh, gusto ko ng ganitong bulaklak. Sa CR. Oh, may pineapple tree. Joke lang. Pine tree yan. Pine tree yan. May mineral kayo? Pabili po. Bumili ako tubig kasi baka walang tubig dun. Tsaka para pag naglalakad may naiinom. Diba? Lalakad ako sa ilalim ng araw. Ayan o. Tsaka mapresko naman kasi mahangin. Mahangin dito sa kalsada. Ha? Kunti na lang. O, malapit na lang yung aming lalakarin.
Kasi malapit na. Sakto naman sabi ng babae, pero hindi 3 minutes. Malapit lang siya pero hindi 3 minutes ang lalakarin. Mga 10 minutes yan. Bakit may this way ba? Ano, Dali. Ayan. Si Dali. Ay, nagko-commercial yun eh. Beke naman. Yeah, malapit na. Ayan na nga yung mga ano, sasakyan, no? So, pwede naman pala lakarin. Ayan, di ba? Ha?
Trike tayo.
Eh, wala nga ng trike. Pwede lakarin, di ba? Ayan. Kaya okay lang yan para pagpawisan ka. Kasi yung ginawa mo, sakay, lakad-lakad, sakay. So, wala kang ginawa kundi puro sakay, ganon. Maglakad-lakad ka din naman minsan para ang iyong taba ay mabawasan. <laughs> Di ba? Ako nga, lagi nagpapawis eh. Kahit payat ako. Di ba? Ay, dami lang sagingan. Ayun. Daming sagingan. Tapos, sa aming pupuntahan, ayan o, malapit na. Malapit lang, tama, pero yung sinabing 3 minutes na lakad, hindi maaari. Kasi medyo malayo-layo kung lakarin. Siguro mga 5 to 15 minutes. Ganyan. Kung babagal-bagal ng lakad. Kung mabilis na lakad, mga 10 minutes. O, dito na kami. O, presko lang naman maglakad. Maglakad-lakad dito pag maaga. Kasi, alam, mainit yung sasakyan. Nakikita ko yung singaw ng sasakyan niya. Mainit, ay. TV Hideout. Hello guys. Dito pa kami sa, ano, sa Balite Falls. Walang falls dito, nandun yung falls. Nababasa ng ano. Marami silang ganito. Kasi maraming ano eh, tubig dito galing sa taas. Kaya marami silang mga ganyan tubo-tubo. Dito may naghuhugas. Tapos, sa kabilang falls. Doon. Ayaw namin dito maligo, madumi. Tara, lakad na. Doon kami sa, kasi mas malinaw doon. Malinis. Dito kami naligo. Falls nila. Malabo yung tubig, dami kasi naliligo. At saka doon sa dulo, medyo may amoy na yung tubig.
Ayan. Tapos may nakita kong buwan. Ayan. Lilipat kami dito sa taas. Kasi medyo konti lang naliligo dito. Ayan. Ito yung sinasabi nila ang Balite Falls. Ganyan lang. Malalim isa. Sa Eden. Ayan. Kaya marami tumatalon dyan. May mga afam dito kanina naliligo. Talunan ang talunan dyan. Hindi pa ako tumalon dyan. Mamaya pag nagsialisan ng mga yan. Kasi pag tumalon ako dyan, mababawasan ng tubig. Ayan. Lilipat kami dito sa ano, sa taas. Ito, may mga ganyan. No, nagkaroon na ng tubig. Kanina wala yan. Dito galing yung tubig ng falls. Ayan. Oh. Lilipat kami dito. Dito kami maliligo. Ayan. Pambata kasi ito dito eh. Hindi pwede maligo yung matanda. Kita nyo na. Sa baba. Talunan ng talunan, di ba? O, dito lang kami mag-relax lang. Hindi kami tatalon. Kasi nakakapagod din. Dito lang tayo, oh. Kaso walang pwesto. Wala tayong pwesto. Dito lang sa swimming pool. Uy, huwag ka dyan. Dito malagay yung bag. Dito lang tayo maligo <laughs> dyan sa baba. Ayan. May ano, nabubuhay na ano, halaman ba yan? Ayan, no. Hindi siya namamatay. Di ba pag ganyang may tubig namamatay yung ganyang ano, water lily, parang water lily. Ayan. Ayan yung kabuuan ng Balite Falls. Dito naman sa taas yung Iyong. Dito kami pinadaan sa Iyong sa taas. So, parehas lang man yung paliguan dito rin sa baba ng ano, Balite. Ayan. Oh. Ewan ko lang mamaya kung pwede dito ano, umakyat. Kasi pag iikot pa kami, malayo. Pag dito kasi dyan na sa labasan, ano na yan, tabing kalsada na, malapit na. Pag dito ka sa Iyong, taas, ang layo ng ikutan. 30 minutes. So, dito kami Asan yung bag? Lagay natin doon. Dito kami maliligo. Masarap maligo. Asan yung tubig? Wala, baka mawala eh. Galit ko saan saan napupunta yung video ko. <laughs> Ayan. Dito kami magbibideo. Dito may sita. Ayan. Ay, maliit lang pala. Wala kung madulas itong ano. Hindi naman siya madulas.
Yan, magbabatya na lang siya. Kami doon sa ano, sa baba. Yung galing kami sa baba doon. Ayan. Ito yung kabuuan nila. Nandito kami sa taas. May falls din dito. Ayan. Tapos ito, ano na yan, yung ibang galing, yung tubig doon galing dito yung iba. Ayan, oh, parang kanal. Pero galing talaga dito yung mas maraming tubig. Ayan, oh. Falls, falls. Pagdating doon sa baba, malabo na. Malabo na yung tubig. Tapos medyo may amoy na siya. Yan, oh, di ba? Ayan, ayan, ayan. Tapos dito, hindi naman madulas yung bato. Maano siya, magaspang. Kaya kahit magsapatos ka dito, hindi ka madudulas. Hindi naman nakakasugat sa paa.